Side lane ko daw ang aking Paquito request ng aking amigo.
Wala na. Finish na.
Katapat ko pala dito walang iba kundi si Guinevere na maganda, mahilig tumalon parang naglalaro ng luksong baka. Nakuhang pang mag-cut, gusto talaga niyang matamaan ng aking uppercut. Pahinga ka muna tapos magpahilit ka, baka ribs mo ay nabali na.
Gago!
Nag-request aking mga kasama atakihin ang turtle para may maulam na. Nilayo ko na itong si Roger sa kapahamakan pero lumapit pa rin siya. Tigas ng ulo na pahamak tuloy siya.
Gago!
Pinasok ko yung Guinevere sa tore nila. Hindi alintana kahit tumitira din tore nila. Tingnan maigi kung anong micro aking ginawa, huwag kokorap kay Kenshin mo lang ito makikita.
The world makes way for the man who knows where he's going.
Almost.
Gigil na Guinevere gusto makabawi sa aking ginawa, ilang beses na nagpahilit hindi pere nadala, laro na nga pinaglaruan ko pa siya.
Almost.
My fist, my life.
Almost.
Ito na naman ang Guinevere, kaya ayaw ko nang magsalita pag siya ang aking makasagupa. Idagdag na yan sa aking listahan pag tuwing kami ay naglaban, kahit tignan mo pa at wag nang mahiya, comment ka na lang kung tingin mo may mali akong naipakita.
Life is a fight.
Nag-respond din na itong aso, siguro naawa na sa Guinevere nila na binugbog ko, kaya ang aso hinahabol ako.
Busted!
Pero ang taong lobo hindi rin pala uubra sa aking Paquito. Ayaw ko nang ang mag-talk pag ikaw kalaban ko.
Almost.
Learn from defeat.
Almost.
Ang mga kalaban ko gagmay na lang kaayo kaya tsansa ko na ito para mapauwi ko tong mga ito, tig-iisang suntok ko na lang siguro to.
Busted!
Pang-apat ko na sana itong Valir na to, kaso sobrang lagkit daig pa ang lente kong makadikit.
I bring hope with my very a knockout!
Almost.
Yung ganyang galawang pinatay lumabas ka pa ng balay, so smeryesep ka dongoy.
Gago!
Legendary! Almost.
Kawawang baka siya lang mag-isa tapos kinuyog pa namin siya, kaya tinulungan ko na lang siya para matapos na paghihirap niya. Grabbing makasotoy og dalagan itong aso na ito, na-trauma na siguro sa mga uppercut ko.
Gago!
Kawawang Nathan, tinamaan ng one-shot combo ko parang bula naglaho. Bakbakan na naman at kami ay nakipagsabayan sa aming kalaban. Nakita din namin yung aming marksman gumagawa din ng hakbang at ng tore ng kalaban ay binabakbakan. Gigil na kalaban na ako ay mabigyan. Sa aking pag-shutdown yun na din pala ang katapusan ng aming laban.
Victory!